Magandang tanghali mga kapitpol. Ito, unti-unti na rin lumalaki yung ating mga tinanim na pakwan na ngayon saglit lang din tong pahaba ng ganun diretsa na yung andito mga kapitpol. Kanina mga kapitpol, nag harvest pa kami ng talong ng kalabasa kanina. Bukas day off ko, pahinga ako ng Sabado bukas. Ayan mga kapitpol, unti-unti na silang nagagapang ay malusog at ano na to saglit ng sprayer. Kanina naglagay si Kuya Edsel ng ano kanina para walang pumasok at hindi sirain ng trap kanina na sa buti para hindi makadapo yung mga sumisira sa ating mga tanim. Ibig sabihin nun mga kapitpol, fruit fly ang tawag doon. Ito, ngayon, sa December pa ang ano nito, bago magpasko. Ito mga kapitpol, matapos ang ano natin, ito magpapahinga na naman tayo mga kapitpol, at maraming salamat po.